Ay, busy nga.
Busy talaga, oh.
Siya po si Doris.
Doris.
Pansit. At ang mga nominado natin, ang una ay si Atasha.
Aba, Atasha.
Ah, si Atasha?
Ma, bigyan mo sana ako ng oras mo.
Uy.
Uy. Bigyan mong relo.
At ang nominado natin pangalawa ay si Jelliza.
Jelliza.
Ma, tignan mo yung grades ko, ang taas.
Beth Ramsey. Tunghayan po natin ang mangyayari sa mga oras na to.
Okay, quiet tayo. Everybody quiet. Wala wala maingay.
Quiet, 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 quiet.
Quiet lang. Everybody. Okay. Artist, ready.
Eh!
Para.
Hey!
Set.
Hey!
Pahingi ng konting kanta. Ay, konting oras. Action!
Hey!
Work from home yung nanay.
Ayan.
Wow.
Busy. Abalang-abala pala naman.
Ma! Ma!
Mamaw?
Ma! Tignan mo yung bagong pants ko. Bigay sa akin ng friend ko ni Yuri.
Wait lang, wait lang, anak, at may hinahabol akong ano eh. May rush akong gown.
Ito na lang, Ma. Tignan mo yung shade ng lipstick ko. Sobrang ganda.
Hello, hello, hello. Oo, tatapusin ko na yung pinatahi mong damit. Ah, Saglit lang to.
Ma!
Wait, wait lang, anak, wait lang, anak.
Ma! Hindi ba pwede bigyan mo muna ako ng oras? Ma! Pansinin mo ako, Ma!
Anak, wait lang. Wait. Mamaya na lang, mamaya na lang, ha? Kasi busy-busy pa talaga ang mami.
Ma, lagi na lang tayo ganito. Ma! Unting oras mo lang.
Hello? Ah.
Ma, pwede ba mamaya na yan?
Si Alan to, wait lang.
Ma, mamaya na yung trabaho mo. Puro ka na lang trabaho. Intindihan mo naman kami mga anak mo.
Anak, busy nga yung namama eh. May tinatapos.
Ano tinatapos? Tsaka na yung tinatapos mo, Ma?
Ay.
Ako muna.
Anak, eh, maraming trabaho. Kailangan ko magtrabaho. Para naman sa kinabukasan mo to, anak eh.
Para sa kinabukasan? Ma, hindi yung kinabukasan ko. Yung attention mo yung kailangan ko.
Drama to.
Attention kailangan mo, pero attention pala kailangan mo.
Mag-army.
Nanay mo ko, sinisigawan mo na ako.
Mag-army ka.
Ma, hindi sa ganon. Kulang na kulang kayo ng oras sa amin sa bahay. Kami mga magkakapatid.
Anak.
Namimiss ka na namin, Ma.
Anak, yung mga kapatid mo, attention lang pala ang hinahanap sa akin. Ba't hindi kayo magsundalo?
Ma, hindi mo maintindihan. Iba kasi yun. Hindi yun yung gusto namin. Gusto namin nakatuon sa amin yung attention mo na nagtuturing kang ina para sa amin mga magkakapatid.
Oh.
Kung gusto mo di mag-singing gal ka.
Attention! Alarma yun!
Ma, kailan ba kita makakausap na maayos? Parang awa mo na, Ma. Kahit unting oras lang, bigyan mo kami.
Aray ko, anak, paano kita mabibigyan ng attention?
Ang sakit ko.
Sinasaktan mo ko.
Ginagawa kang bomba na tubig, ah.
Anak, para naman sa kinabukasan nyo ito. Tingnan nyo, may maganda kayong bahay, maganda ang kinakain ninyo. Habang gumagawa kayo ng mga assignments, meron kayong midnight snack. Para sa inyo ito, may yaya kayo, may driver.
Wow!
Aanhin namin yan, Ma, kung wala ka naman dito.
Naku.
Kung wala ka naman oras sa amin, hindi mo nga alam ng birthday ni Daddy ngayon.
Ber- birthday nino?
<laughs> Birthday ng asawa mo, hindi mo alam?
Hindi naman kasi siya nag-invite.
Ah, namimiss ka lang namin. Pwede bang sabi mo na yung oras mo? Mamaya na yung mga trabaho mo. Kaya-kaya mo naman yung gawin bukas, di ba?
Anak, anak,
Walang luha eh. Dapat meron.
Oo eh.
eh, paano naman kasi itong... Paano tayo makakapera kung titigilan ko ito? Sana maintindihan mo ako bilang nanay. Iintindihan naman kita eh.
Nay, isang araw lang. Isang araw lang hinihingi ko. Mag-celebrate lang tayo ng birthday ni Daddy.
Alam mo anak, nahihirapan din talaga ako eh. Gusto ko rin minsan magpahinga, pero hindi talaga eh. Tingnan mo, magkakaroon ka pa ng bunsong kapatid.
Nay, magkakaroon ka pa ng bunso kapatid. Kami nga magkakapatid. Hindi mo malaan-laan ng oras. Tas meron pa yan?
Eh,
Ay.
Bahala ka na sa buhay mo. Basta hanggang ngayon, tsaka sa mga susunod na araw, hindi na kita nanay.
ha?
Ay!
Nako!
Nako!
Tinakwil.
Nako!
Oy! My God. Di bale, may bagong anak.
Okay lang, may bunso naman ako.
And cut!
Grabe.
Bagay na bagay sa Mother's Day, ah.
Oo, no.
Kaya pa pala yung mga nanay may oras, no?
Okay, tawagin na natin yung uh, ating nominees number two. Si Jelliza. Jelliza, okay, ready ka na? Are you ready? Okay, everybody, quiet!
Sa lamesa naglalaba.
Five!
Ay!
Sobrang busy kasi.
Five!
Hey!
Action!
Ano?
Yeah.
Tatay,
Ma! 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 Ma!
Wait, wait lang, anak.
Hi, Ma.
At, ah, grabe busy ko. Tinan mo nga tong ano, oh.
Ma, tignan mo, ma, oh. Ma, tignan mo yung grades ko.
O ano?
Tignan mo ang taas.
Di sabihin mo na lang. Kasi busy, hindi ko, hindi ko nga makikita yan kasi nga, o, tinan mo, busy.
Ma, tignan mo. Ang taas ko sa English. Top one ako, ma. Ma.
Tapos, congratulations.
Alam mo ba, ma, sa'yo, bakit ako nag-aaral ng mabuti para sa'yo?
Congratulations. Wait lang. O, eh, maganda yan, anak.
Ma, top one ako.
Tinan mo nga ako, oh. Napakasipag ko ay parang, itong sipag ko ay parang sa inyo magkakapatid. Tinan mo itong labada ko, dinala ko na dito sa opisina.
Ma, hindi naman yan yung gusto ko eh. Gusto ko yung oras mo. Gusto ko attention mo.
Nak, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ma, nag-aaral ako para sa kinabukasan natin.
Yung telepono ko. Wait lang at may tuma...
Ma, ayoko.
Hello? Alan, ano?
Ma,
Ah, hindi ko makakapag-set mamaya eh.
ma, mamaya
Bakit?
Malat ako.
na yan. Bigyan mo naman ako ng oras.
Wait lang, wait lang. Kausap ko lang si Alan kasi...
Sino yung maingay dyan?
Ay, yung anak ko lang, wait lang.
Ma, ma,
Kausapin mo muna.
Ah, sige, bye-bye, Lan.
ma lagi bang ganyan, ma? Puro trabaho. Dinalaw na kita sa opisina mo. Hindi mo ba na-appreciate yun?
Anak, ikaw ba yan?
Oh, eh, ako na to, ma. Malaki na ako kasi puro katrabaho eh.
Pang ilang anak ba kita? Panganay?
Hindi ko alam, ma. Ilan ba anak mo?
Tatlo kayo magkakapatid.
Oh, pangalawa po ako. Si kuya na una. Nagtrabaho na sa ibang bansa, di mo rin alam.
Hindi ba ikaw si Jerry?
Papa ko yun.
Ah,
Asawa mo yun, ma. Mali ka nang inaakala eh. Kasi puro katrabaho.
pasensya na anak, talagang loaded lang talaga ako sa trabaho. O ano, ano yung sasabihin mo kanina?
Ma, ala...
Ano ka? Ano ka?
Top one daw.
Ano, ano sasa- pasensya ka na, hindi, hindi ko maintindihan sila.
Ma, tignan mo nga kasi yung grade.
Loaded na, loaded, loaded na ako sa trabaho.
Grades ko, oh, ang taas, oh.
Bloated pa. Ano, grabe na. Grabe na talaga to.
Ma, top one po ako.
Ano, ano yon?
Graduating na po ako bukas.
Oh, maganda yan para makapagtrabaho ka. Ta- talagang.
Ma, para hindi ka nga po magtrabaho eh. Kasi nag-aaral po ako ng maayos.
Okay na yan, basta
Kaya na kitang buhayin, ma. Kaya, kaya ko na.
Taray, Direk Pat.
May angulo pa, oh.
top, top one pa lang, tapos kaya mo na akong buhayin.
Cinematic.
Anak, mag-a-apply ka muna ng trabaho.
Hindi, ma. Kaya ko nang... Ako na dyan.
Hindi, anak, hindi, hindi pwede. Mag-a-apply ka muna dito. Hindi pwede yung ganon.
Hindi na. Kaya ko na, ma. Nag-aral naman po ako eh. Top one ako.
Anak, anak, umuwi ka na.
Matalino ako, no, ma?
Umuwi ka na muna sa bahay. At baka mamaya walang tao sa bahay.
Ma, ikaw na lang umuwi. Nandun yung alaga mo.
Sige na, okay lang ako dito sa trabaho ko. Uuwi din ako after six years. Sige na.
Hindi, ma. Akin na po. Doon ka naman sa bahay, six years. Sige na, ma. Ako na dyan.
Hindi, hindi, hindi anak, hindi anak, hindi anak. Kaya samahan mong tatay mo sa bahay.
Si Papa, Je- si Papa Jerry nga po, di ba nasa ibang bansa na? Kakasabi ko lang po, hindi mo na na... Ang kulit mo naman, May.
Ah, saan pumunta tatay mo?
Hindi mo alam kasi puro
Siya pa mo.
Buisit.
katrabaho.
Nabanas.
Ah.
Nag-ibang bansa nga po.
And
Cut!
Ayan po, ang busy nanay. Ayan. Shout out sa mga nanay na busy. Malapit na yung mga araw nyo. Anak ko, malapit. Para sa mga anak nyo naman yung ginagawa. Sa mga nanay na nagwo-work. At tawagin na po natin itong dalawang uli natin, si Atasha at saka si Jelliza.
Jelliza.
Yung palakpakan po dyan sa studio, malalaman natin kung sino ang ating best actress sa araw na to. Unahin natin si Atasha.
Ay, ang dami. forty-six.
Dami.
Ah, forty-six na.
Jelliza.
Hala, twenty-one lang. So, sixty-seven sa studio.
Nanalo po yung forty-six. Si Atasha. Congratulations, Atasha.
Congratulations.
At meron kang five thousand pesos. At si Alisa meron naman one thousand pesos. Congratulations.
Thank you po. Thank you, Eat Bulaga.
Oh, thank you. Congrats.
Congratulations, Atasha!
Naipit ako sa L E C. Meron pala electric fan dito.
Puro.
Ba't walang takip yan?
Wala, walang takip. Wala, walang takip.
Ayan.
Yan, yan daw ang ventilador na minimalist.
Minimalist.